Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang Clint CAPELA sa Golden State Warriors matutuloy. Grabe to. At ang balitang Anthony Davis at LeBron James halimaw, winasak ang Suns, one one na. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga tayong dumako mga kaballers sa naging laban ng Lakers at nitong Phoenix Suns. Alam naman nga po natin mga kaballers na isa ngayon ang Phoenix Suns sa mga top contender ngayon sa liga. Una pa lang nga mga kaballers ay medyo dikit na nga po masyado ang laro dahil kahit man nga po wala ang dalawang superstar ng Suns na si Devin Booker at si Bradley Beal ay mainit pa rin nga po ang mga role player ng Suns, lalong lalo na itong si Kevin Durant. Pagdating nga ng second quarter ay medyo nakakalamang nga dito ang Suns dahil na rin na-outscored sila. Pagtungtong naman nga mga kaballers nitong third quarter ay medyo nakahabol na nga itong Lakers dahil sa panguna ni Anthony Davis. Nang sumapit nga mga kaballers ang fourth quarter ay dito na nga po tuluyan naging halimaw si LeBron James at si Anthony Davis. Napalamang nga po ni LeBron James ang Lakers at kinalabaw ito hanggang matapos ang laro. Kaya ito na nga ang dahilan kung bakit natalo ng Lakers itong Phoenix Suns ngayon sa kanilang pangalawang laro. Dumako naman tayo mga kaballers sa balita tungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Sa kasalukuyan nga mga kaballers ay painit nga po ng painit ang usap-usapan na maaari nga daw mapunta pa itong si Clint CAPELA sa Golden State Warriors. Para nga po sa kaalaman ng lahat mga kaballers, maaari na nga pong mabitawan ng Atlanta Hawks sa ngayon ang big man na si Clint CAPELA. Ito ay dahil na rin mga kaballers sa usap-usapan na may balak nga daw mga kaballers itong Hawks mag-rebuild ng panibagong lineup. Sa kasalukuyan nga po ay medyo mababa nga po ang kontrata nito sa Hawks ngayong season. Well, kung susumadahin nga natin mga kaballers sa halagang twenty million dollars contract ay medyo murang-mura nga talaga ito para sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman natin mga kaballers na wala pa nga pong masyadong legit na big man itong Warriors, kaya naman mag-fit nga talaga ito si Clint CAPELA sa ngayon. Well, ang pinakaparaan nga po mga kaballers para makuha ng Warriors itong si Clint CAPELA ay sa pamamagitan ng pagsapit ng trade deadline. Maaari nga magamit ng Warriors ang kanilang mga trade assets na sasapat sa standard nitong Atlanta Hawks. Malaki nga po ang magiging pakinabang nitong si Clint CAPELA sa Warriors. Lalo pat bukod sa mayroon na ngang chemistry dito si Chris Paul ay malaking tulong naman nga ito pagdating sa ilalim ng basket.
Dahil kilala naman nga natin to mga kaballers na kaya magdomina sa front court at mabilis makapag-penetrate, lalong lalo na sa pick and rolls, kaya naman masasabi nating bagay na bagay nga ito mga kaballers sa kanilang lineup. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.